For today's video, mga pisot, na po naman dere sa maklay mi mama, ah. Mga ba ng mama? Padala mas tabo. Magunsa nagtabo, mother? Litson mama, litson sa tabo. Ha?
Lechon unon.
Mao di ay. So, palit na maglitson sa tabo, bisag wala may litson dito. Isda man magulay naman na dito. So, naami sa kuan, naami sa Barangay Candelaria. So, nagsiba-siba mis dalan. So, kani gikan sa Japon sa tabo.
Hala, Napitikan.
Tanawa. Angkol. Asa akol? Ha? Imo to ka ba ng Wonder Radio dito? Ah, okay. Hulat-hulat ra ng Wonder Radio ra sa balay ha. Balik ra mi pon kay magpalit sa mi sa tabo. No? Dayon. Mara to, ikatsan ako na ha, taod-taod, padulong po sa tulay para ipakita na mo ang among tulay nga padulongay na og ka-concrete. Bye! So mga pisot, it's been 100 and hours na abot kami diri dapit sa tulay kauban si mother na pud again. So ang among motor gibili na mo sa tabok because wala man gud diri ang di pa, I mean, dili maagyan pa diri ang dalan. So gina-concrete pa, tanawan ninyo. Train ay gina-concrete, gina sa tawag ani, mang? Ah, gina plain pa ang mga kuan. So mo na siya.
Dili magagi ang kalsada.
So diri ang kalsada medyo mabaw na gid siya, dili na siya ingon nga tungason, tungason kayo. So mao ni siya ang gateway, ay I mean ang kuan sa Kawayan, sa dalan sa Kawayan, Barangay Kawayan, San Fernando, Bukidnon. And diri nga sa na padulong na ito sa Barangay Candelaria. So gibili na mo ang motor na mo sa tabok kay dili pa man kakuan. Dili pa katabok. Tanaw ko na ninyo. Putol gyud kaayo. Except siguro og mabutangan na na siya og kanang kuan sa bumper to. Mabutangan na siya diya dapit. Diri mi nag-agi, way sigurado di piyas ka diri. Ah. Kawatan og tsinilas oh.
Lagi agianan.
Mga siya. So ginahinaran nila og kuan. So sa una mao ni siya ang kuan. Diri gaagi or dira mi gaagi. Dira mi gaagi sa tulay nga hanging bridge di hanging bridge. It's been a while. Yeah. Hinahina lang kita dari. Sa gusto maglaag-laag kami dari sa Barangay Candelaria. Ah, ano? Ah. Hapit agad sa mahuman, mga people. Hapit agad mahuman, mga kapisot, mga pisot.
Nagigaligo every Saturday, Sunday nagigaligo diri. So wala pa man nahuman ang tulay, wala pa ni nahuman ang tulay. Naa na gini ang naa na katambay diri nga part. Liguan na gini sa daan. So magligo ka, dapat alas 10, alas 3 kana kay dili pa na tigbahog sa baboy. Pakikagid. <laughs> So mga trabante, shout out. Mga kagihan nga mga trabante. So salamat din sa mga engineer no nga nagpaagi diri sa kuan. Mura ni so tabok-tabok din taon. Hey, so mura to sa bye. So naa ko diri sa kuan, ako na ko motor na dala mo motor. Mga pobre lang ang mga motor diyan, guys. So, ako sa mga si mama. Wait lang. Wait lang, guys. Just the way you like it. Pati ang dalan. Pati paron. Kada na pohon. Mama. Ah ka, ma'am. Sakay ka?
Dili magbaklay.
Ay, sakay dahil ka. Yeah. Pagkakatiwala ko muna kay mama yung cellphone. Videohin mo dyan padulong. Huwag mong hawakan sa tunga man. Yan o. Matik, abot namin diri sa Tabo. So, tanawa ra ko ninyo ang mga baligya diri, klase-klase nga mga baligya. Nay carrots, talong, patatas, napay unsa man na sibuyas, sibuyas dahon, kamatis. Oh, very affordable. So, mga fresh pa ng uban diya. Ang uban ambot lang lubog <laughs> kasi siguro. Dayon, oh, na siya pangita na si mama kuan. Pangita na siya palitunon kay balag gamay basta kanunay kay naman nay bawal si mother, nanay bawal kaunon. Then, shout out ko sa mga tindera diri nga mo taga mo Japan diri sa kuan Barangay Candelaria. Shout out Ma'am Alma, Alma Cuento. Hello po. Ayan, at si ano Sheila May Cuento, ang mga bayaw. So iya mga alipores dayon. Shout out sa inyo. Salamat sa mga discount. Ay, akala niya pitik. <laughs>
So sa wala nakabalo, every Saturday na sila ka kuan diri ka operate. So mao na akong kuha, mao nang gipangumpra ni Mothers. Daghan kaayo. Ginagmay lang ta pero daghan man diay. Baligya na sa balay. Oh, mga kamatis, oh, mga malunggay, sagol na na siya. And then may kalabasa, my favorite din. Ano tiya. Ako di lingkod na diya pero di man ta kabalo mamili. Shout out kay mother kayo. Grabe na siya eh. Kugihan na siya mamili. Oh, shout out sa akong silingan diya oh, si Juan, si Inzay Badiday Kwansi. Unta maka-discount ni. <laughs> Ug sa mahinumdum tari sa
100.
Og ang gilalisan namo ganiha ang lechon. Ana ara man kay baligya di nga litson diri dai. Puro buyag. Kaya takam-takam na lang ko. Mao to, bye.